Nakahabol sa pagsundo sa mga kids. Woo!
Hello Sagayap Fam Squad! First snowfall pala nga dito sa Calgary. At eto nga, mahina pa yung bagsak ng mga snow. Maya-maya nga, e tuloy-tuloy na daw ang forecast.
Nagcast.
Nagsimula nga na snow rain. Kaya basa ang buong daan. Dahil nga dire-diretso ang buhos na itong snow.
No.
Kailangan na naman mag-shovel sa daan.
Dahil.
Dahil na rin sa safety ng mga naglalakad. Pupunta pala ako ng school para pick upin si Liam. Dahil schedule niya nga ng dental appointment.
Ment.
Pagka-pick up ko nga kay Liam ay dumiretso na kami sa dental clinic.
Yeah, pupunta si Liam sa kanyang dental appointment ngayon. So, pinick up ko siya. And then babalik rin kami mamaya dito para pick upin sila Adele and Lauren.
Dito pala nagpupunta si Liam sa Dental Care for Children. Every six months kasi meron silang schedule para sa check-up and cleaning. Malaking bagay na rin kasi kapag meron kang insurance talaga sa work.
At work.
Napakamahal nga ng mga expenses kapag sariling pocket lang. Dahil nga malamig ngayon ay nagtimpla muna ako ng kape. Libre lang naman, walang bayad. Sa sobrang tagal na paghihintay ko ay natulog na muna ako. Di ko nga namalayan, tapos na pala si Liam.
Di ko. Nag.
Nagmamadali na rin kasi kami dahil labasan na ni Adele. Kailangan ko pa makabalik ng school. Eh mahirap mag-drive ngayon dahil madulas.
School.
Dahil nga nag-snow rain ay nanigas yung mga yelo sa salamin.
Dulas.
Kaya tinanggal ko muna dahil napakahirap kapag walang makita sa side mirror.
Kaya.
Bukod nga sa madulas yung daan, napaka-traffic.
Pa.
Ganito talaga palagi kapag unang buhos ng snow. Isang importante din ginagawa, dapat naka-winter tire ka na.
Re.
Recommended kasi talaga yan.
Malaking.
Malaking tulong kasi kapag meron yung sasakyan mo neto.
Nakahabol sa pagsundo sa mga kids. Woo! Lakas ng ulan. <laughs> Ay, lakas ng snow pala. Kasi late na natapos si Liam sa ano eh, sa dental niya. So hinabol ko pa na yung out ng mga bata. Ayan, sinundo ko ang mga kids. Tapos mamaya may pasok. Ayan, first day po ng snow, napapasok po ako sa work. Ayan. So iingat lang tayo sa daan kasi nga madulas to eh. Yung ganito tapos traffic. Oh, so guys, kalalabas ko lang from work and kapag nag-i-snow, ganito na naman ang mga routine. Magkukuskus ka ng yelo sa salamin. Ayan. Ganyan ang gagawin natin lagi kapag winter na. Oh, tuloy-tuloy po ang snow simula kanina pagpasok ko. Ito yung mahirap eh, yung tumigas yung yelo. Nakalimutan ko pang itaas yung ano, yung wiper. So yan guys, balot na naman ng yelo ang ating sasakyan. Madali lang yan. Gaganyan yan, pupunasan mo lang yan. Punas-punas lang. Pero ang mahirap na part kasi ito eh. Yung nanigas yung yelo. Yung dumikit. Ayan. Kailangan mo pang Ah. Buhay Canada pa more! Snow pa more! Pauwi na ako guys at ang daan is sobrang dulas. Tuloy-tuloy lang po ang pagbagsak ng snow, so kailangan doble ingat po talaga tayo.
So paano guys, hanggang dito na lang. Nga pala sa mga hindi pa naka-follow, pa-follow naman po ng page. Kami po pala ang Sagayap Squad. Family of five. We do family content, daily vlogs, Buhay Canada, good vibes at iba pa. At para updated din kayo sa mga post namin. Basta tandaan, Sagayap Squad, solid tayo.